Wow, sarap.
Ito. At ito mga idol.
Hi mga idol, magandang umaga. Ngayon po pala linggo.
Ay, araw ng linggo po.
Araw ng linggo. Nagbabalik na naman po kami sa aming channel, Castro Mini Vlog.
Sa aming channel, Castro Mini Vlog po mga idol. Bali ngayon mga idol, araw ng linggo, dapat yung i-vlog namin mga idol, yung ano, yung litson ba? Litson na ano, maskara ng baboy. Pero hindi kami nakabili po mga idol. Ano yung bakit? Yung pa paunahan ba, pagbili ba? Siyempre, pagpunta namin doon sa bilihan, ano ba, naubos na po mga idol ba? Iba na lang ang content sa mga idol, idol. Kasi dito mga idol, malakas ang ulan po. Ika na video, be. Ika video mga idol. Oh. Yan, malakas ang ulan, oh. Tingnan mga idol, oh, grabe. Okay. Ah. Kita, kita ninyo mga idol, ulan. Bali, iba lang siguro mga idol. Mag-ihaw lang siguro mi. At isda ba? Isda sa bato ba? Yun lang. Pero bago tayo ipakita yung mga ano mga idol, mga ano tawag doon? Mga sang lutuin namin, kainin namin. Mag-shout out muna tayo mga idol.
Okay.
Yeah, shout out.
Shout out pala kay Teresa Alam from Texas.
Texas.
Shout out.
Shout, shout.
Texas, guys.
Teresa Alam, Alam from Texas.
Texas.
Shout out. Shout out on.
Shout out. Shout out pala kay B T Wheels. Shout out.
Shout out.
Shout out, Mitty Will, shout out.
Shout out pala kay Jerly Media Video Vlog. Shout out.
Shout out.
Shout out po.
Region Region Pagaran from Nasap
Fred John
Nas
Nasipit, Agusan del Norte.
Nasipit, Agusan del, del Norte. Fred John Pagaram from Nas, Nasipit, Agusan del, del Norte po.
Shout Nasipit, Agusan del Norte.
Shout out po sa inyo.
Shout out.
Sir, Sir and Ma'am, shout out.
Shout out pala kay Jana.
Shout out po, Jana, shout out.
Shout out. Si Jana.
Magandang magandang Domingo po. Magandang linggo pala ngayon, <laughs> ma'am, shout out.
Shout out pala kay Winces Lee.
Shout
Winston Lee.
Stat, Stat.
shout out.
Oh, shout out.
At Manfred Stat.
Manfred.
Shout
asawa o hmm.
Oh.
shout out.
Kung sino po tong makig-friends sa amin, sa amin mga idol, uh, open lang kami, wala kami private ano, open lang.
Okay.
So, mga idol, ipakita niyo, ipakita namin ang ano tawag dun, ah, kakainin ba?
Mga kakainin.
Oh, gagawin namin kakainin pa. Sorry po, mahirap magtagalog po mga idol. At meron tayo mga idol. Oh. Ito gawin to, ihaw mga idol.
Isda sa bato.
Oh.
Wow.
Wow, ito na to gawing ihaw po mga idol.
Laki.
Oh.
Iana gamay.
Ya, mga idol. Oh. Yan.
Ana.
Malaki mga idol. Oh. Ang ihaw po natin. Ito mga idol. Yan.
Isda sa bato.
Isda po to sa ano mga idol, bato.
Yan, ito mga idol. Dalawa to, sarap to. Bali mga idol, ano to mga idol, hiwain to dito mga idol at lagyan to mga sa Bisaya, malamas mga idol ba? Sangkap, hiwa dito at lagyan. Pagluto, dapat ihaw ba para malasang malasa. At ano mga idol, meron tayong mga idol, al, anong tawag sa inyo sa Tagalog?
Meron tayong
Sa amin mga idol, guso to, guso.
Seaweeds man oh, sa, sa English.
Ah, ano sa English eh?
Seaweeds man.
seaweeds, seaweeds,
Seaweeds.
Ah, seaweeds, seaweeds.
Seaweeds. Seaweeds.
Oh, ina ko to.
seaweeds,
Ito mga idol, oh. Bali mga idol, ano to, kinilaw po. Palambutin mo na ba? Ano, lagyan na ano bang palambutan sa init, init ng tubig ba? At meron tayong ano tawag no?
pipino.
Pipino po mga idol. Ano to, i hahalo to mga idol dito. At ito mga ang idol. Tang ito mga sangkap mga idol.
Meron tayong apat na
Oh. Ito mga idol. Oh.
lemon,
Yan.
lemon na maliliit.
At at panghimagas.
At ito naman panghimagas.
Himagas na saging.
Yan.
Kasi palagi kami nito mga idol kasi paborito po pala to ni Bunso mga idol, bunso.
Ay, di di na
So, luto na po tayo mga idol. Luto na tayo, let's go. Let's go.
Let's go!
Mga idol, ito na po lahat. Meron tayong isda sa bato, inihaw, inihaw na isda sa bato. At saka ito lato, Na may pipino.
Lato. Gusto to, eh, gusto.
Ay, gusto pala.
Gusto to mga idol. Ano tawag sa English to? Ano tawag sa English to mga idol?
Seaweeds, seaweeds.
Mm-hmm.
Seaweeds.
Sa English hindi alam. At meron at maraming pipino pa mga idol. At ito.
Mga pipino. At saging.
So,
Yeah.
bago tayo magkumain mga idol, pray muna tayo.
Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, maraming maraming salamat sa mga blessings na iyong ibinigay sa aming pamilya. At Lord, sana may marami kaming viewers, subscriber, at ma-monetize na rin yung video namin. Dahil malaking tulong ito sa pag-aaral namin magkapatid at sa pamilya namin at sa channel namin, Castro Mini Vlog. Amen. Father, the Son, the Holy
So, ano na. So, kain na mga idol. Kubkub na po. Sausawan pala.
So, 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 na patis. Suka.
Po.
Eh, kapit na.
Po, mga idol.
Mm.
Bawas na.
Hmm, patis na, pag-uul ma. Ma, pa, ang patis ba, pag-uul
Hmm. Yan siguro pa. Diyan. Yan. Mga idol. Yan yun. Yan na lagi. Yan.
Isda sa bato.
Kain po mga idol.
Hmm. Napo. Tingnan dong.
Ha?
Tingnan.
Mo ko na pipino.
No. Mm. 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 Mm.
Out, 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 wow. Ay, ano
Mm. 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 Mm.
Ang ko na pipino.
Ito mga idol. Pangaga ba anak, pagita anak. Hindi oh. Ano? Taging. Oh.
May pangimagas.
Lami mo di ang pipino no?
Abot ka. Daw mo kunin saging.
Hindi oh.
Dahil lagi ang sunod pa.
Pagkain. Pagkain. Ako na ba? Pagkain.
Kain po.
Kain po tayo mga idol. Oh. Yan.
Mm. Ah. Ano yun?
Mm-mm.
Ano ulo ba? Taba po mga idol.
Saging.
Mm. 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 Yeah. Mm. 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 Yeah. Kain po mga idol.
Kub.
Kum kum. Ito.
Mm.
Mm.
Saging. Yan.
So mga idol, dito na lang yung video kasi sobrang dami ng nakain namin at sobrang laki ng isda. Salamat sa inyong panonood. Bye bye, God bless!